Uy, laki ng tubig oh.
So ba yun? Ba yun na yung last bed?
Eh, meron pa.
Ang dami oh.
Ito yung sinasabi nating mura, mumurahin lang oh.
Ah, okay.
Saan na?
Ay, sa yung ano.
Hindi malayo ito sa inyo.
Oh, no. Okay, sabi ko may ano.
Ito yung mumurahin lang.
Ayun kasi tatak ng Lancaster yung bilog na yung sa gitna.
Oo. Ayun oh, yung ganyan, roundabout.
Lalagyan din yan yung takwa.
Parang ito ata dito, Dayan eh. Dayan. Ay, grabe ang laki ng Lancaster, no?
Ayan oh, Lancaster mabot ng Kansas. Ayan, Lancaster din.
Kasi yung ang model na kunin ko sana noon, ano eh. Ay, ito na anak na model na to. Tingnan mo, may mga, may mga terrace.
Ayan.
Doon sa kabila, may terrace. Dayan, Dayan model. Diana model. Tapos may parkingan siya sa baba. Kailangan dito pala may sasakyan ka.